Umaga po kay Ginoong Steven Cua, ang Pangulo po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Sir Steven, good morning, sir.
Good morning, Ted. Good morning, Chacha.
How are you, sir?
Okay lang naman. <laughs>
<laughs> Sorry, we have to bother you again, Sir Steven, kasi, well, yung pong mga lugar na tinamaan nga ng bagyo at under state of calamity, may price freeze sila, no, as mandated by DTI. Dito po sa Metro Manila, wala naman po, pero nagtakda talaga din sila ng SRP na hindi pa ho gumagalaw kasi nga meron pa daw consultation. Pero sa realidad, sir, ngayon, no, sa mga produkto na wala po dito sa listahan ng prime commodities, kamusta po ang presyuhan? Kasi ako, sa akin lang, sa bahay namin, ramdam ko na po yung pagtaas nga ng presyo nung mga wala sa listahan dito po sa prime commodities, sir.
Tama yun, no? Medyo gumagalaw, no? Pero hindi naman, medyo stable actually ang prices, no? So hindi naman grabe. Yung mga grabe siguro yung mga imported. Tama ka, may mga imported items na medyo malaki ang increases. So very selective, very selective.
Okay, opo. Pero sa ngayon po na papalapit na ang Christmas season, yung mga tinatawag na mga Noche Buena items, sir, so far po, kumusta po ang inyong monitoring?
Medyo okay pa naman. Hindi naman lahat ng tindahan meron ng Christmas items. Bakit? Masyadong maiksi ang payment period, no? Credit terms, no? 7 days, kailangan bayaran ka agad. Eh, di mo mabebenta ang queso de bola in 7 days from now, eh, di ba? Ang hamon, di rin. So, medyo last minute ng konti ang ordering ng mga smaller chains of stores. Yung mga bigger chains ng supermarkets, meron na sila. Mahaba terms sila eh. Hindi katulad ng mga smaller chains of supermarkets.
So, kumbaga, kung maiksi PC mo, hindi mo pa pwedeng mag-imbak ka ng produkto na hindi siya mabilis po, kumbaga, hindi fast-moving.
Correct, correct. Lalo na hamon, kailangan ng kuryente, di ba? So, hindi lang space ang pinag-uusapan. Yung kuryente, no? So, may cost of power, no?
<clears throat>
Energy. Yes.
Opo, pero kumusta ho naman ang purchasing power ng consumers po? Sa usapin kasi ng manok, ang binabanggit ng mga local suppliers natin dahil sa yung kanilang farm gate price bumagsak na, ang dami pong imported na mga pumasok, pero mababa ang kanilang benta din kasi nga daw po ang mga tao hindi gumagasta ngayon sa manok.
Correct.
Sa inyo po, ano po ang inyong obserbasyon?
Tama, no? Medyo, pigil ang tao sa paggastos right now, right now. Kasi, siguro, point nila, hindi sila sigurado kung may papasok pang pera. May ayuda pa bang dadating? May mamimigay pa ba? May magpapadala pa ba from abroad, no? So, ayaw na rin nilang umutang dahil I'm sure yung iba lubog na rin sa utang, no? So, medyo pigil, no? Pero kung makikita nyo, kung during the last few days, no, na yung mga those who didn't leave Metro Manila, puno ang mga malls. Ang daming tao sa mga malls, ha? Kumbaga, Those who opened during, the malls which opened during November 1 and 2, ang daming tao. Daming tao, no? Kasi sa bagay, hindi lahat kasi nag-open. So, mas konti yung mga tindahan or malls na mapupuntahan ng tao, no? Pero puno ang tao. Now, spending, again, for those who can afford, there's no problem. Pero for those na medyo middle class and below that, pigil, pigil ang gastos.
Ano kaya ang factor po dito, sabi ho ninyo, maliban doon sa yung mga umaasa po sa ayuda o sa mga remittance ng mga may kamag-anak sa abroad, dito ba may effect yung sinasabi po na ano, na pag-control nga sa interest rates ng BSP?
Maaari, no? Pero ibig sabihin, it's more of attitude eh.
<clears throat>
Consumer psychology, behavior, no? Behavior ng consumer.
Mm. <clears throat>
Magtatabi na lang ako kasi, kundi, lalaki ang utang ko eh.
Mm.
So, hindi na muna, pigil muna ako. Tsaka, pag malapit ang Christmas, tsaka na lang ako gagastos. Gift muna. Mauna na talaga pasalubong, mga, ano eh, pasalubong eh. Mauna talaga yun. Doon mapupunta yung pera.
Mm. Opo po, opo. Pero kayo po mismo, no, na engage ano in this retail business, ramdam po ninyo na ang spending ng maraming consumers ay limitado ngayon?
Yes, ramdam namin. No? In fact, tonight may meeting ang aming association. So we always exchange, every quarter we exchange, opinion, information, trends in the different areas in the country. No? So makikita naman natin. Now, yung sinabi mong price freeze kanina, if I may inject, no? Metro Manila may mga LGUs na nag-issue ng price freeze dito sa Metro Manila.
Mhm.
So hindi lang affected areas, no?
Mm.
Tataka nga ako eh, pero di ko matanong na bakit naman nag-issue ng ano. Kasi doon sa mga areas na tinamaan ng bagyo, medyo naubusan ng stocks yung iba. So they had to buy from, for relief goods, others had to buy from Metro Manila to supply those areas, no?
Hmm. Mhm. Mm. Mm, mm.
Oo. So, pero nag-price freeze by LGU, di ko maintindihan bakit by LGU eh. So kung meron kang tindahan, marami kang tindahan, may chain of stores ka, so may areas ka na may price freeze, may areas ka na walang <laughs> price freeze.
Mm.
Nakakatuwa. Kumbaga, when siya nakakatuwa, how do you control that and how do you, ano, di ba? Parang dapat nag-usap ang Metro Manila, yung MMDA, nag-usap na lang, buong Metro Manila, no?
Oo. Oo. Mm.
Hindi yung scattered areas na hindi naman tinamaan ng, you know, naapektuhan ng damage ng bagyo.
Mm. Mm. Opo, ng kalamidad. Opo, opo. Sige po, opo.
Correct. Yeah.
Sige sir, sa huling punto, 'di ba meron kayong mga supermarkets din ano?
Okay.
Ito bang Puregold kasama niyo?
Hindi.
Ah.
Hindi sila kasama in any organization, unfortunately.
Opo, opo.
<laughs> Hindi sila.
Anyway, so meron po kayong mga miyembro na meron din pong bigas, 'di ba?
Yes, of course.
Okay, tsaka asukal, no? Opo, opo. Opo.
Meron, meron.
Ito kasing bigas, Medyo tricky ang presyuhan eh. As a matter of fact, ang PSA nagsasabi mismo na isa po sa mga nagpataas sa inflation itong nagdaang Oktubre ay ang presyo ng bigas. Eh hindi po natin maaaring i-connect ito ngayon sa mga nagdaang bagyo kasi supposed to be po, ang stock ng bigas natin, hindi, ito pong bagyo na ito will affect ito pong paparating natin na December or January pa. So, sa inyo ho bang hanay, ano po ang inyong obserbasyon sa bigas? Either commercial po na at least well-milled at maging imported sa presyuhan?
Ang news keeps saying that bumababa ang presyo ng bigas, no? <laughs> Kasi we're importing, no, a lot from Vietnam, Thailand, no? Kaya lang, yun na nga, akyat baba eh. Hindi, like you said, no, hindi steady yung news na, yung talagang balita sa amin, even within our group, no, na talagang umakyat or bumababa. Pero, sabihin, merong mga mas murang klaseng bigas, bumaba ang presyo, no? Lalo na NFA, no, nagbaba yan. Pero kumbaga, yung commercial rice, as you mentioned, no, akyat baba eh. I guess depends on supply. Yeah, it depends on supply. We're talking especially about those na dito galing, ha, hindi yung galing abroad. Dito galing. Oo, akyat baba eh. Akyat baba ang presyo. Napansin ko eh. Akyat baba ang presyo ng bigas.
Oo.
Ang asukal medyo bumaba na. Medyo nag-stabilize asukal. Although may mataas pa rin. Again, brand. No? Depende sa brand. Yes.
Okay, sige po. So kami makikibalita ulit, Sir Steven, ha, pag habang papalapit na po ang Pasko para kumustahin po ang inyong hanay, lalo na po dito nga sa usapin po ng ano, no, yung power to itong consumption ng ating mga consumers po, Sir Steven.
Sure, Ted. Let's keep in touch.
Po, salamat na marami. Thank you. Si Ginoong Steven Cua, ang Pangulo po ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association.